Boss, maniwala po kayo sa akin, hanggang nakalulusot yan, patindi ng patindi.
Parusahan yung bata, ginagamit ng mga sindikato. Bakit hindi habulin yung mga sindikato? Kasi mas madaling parusahan yung bata. Mahirap parusahan yung mga sindikato dahil yon makapangyarihan. Yung bata, vulnerable. Biktima na dahil ginagamit at kinakasangkapan at mabibiktima ulit ng Estado dahil kailangan silang parusahan at ikulong.
Bakit naman dumating tayo sa puntong ito na kapag ang nakagawa ng karumal-dumal na krimen, tatratuhin pa ba natin itong bata?
Kailangan lang mapagtibay natin na yung bata sa maraming elemento, mapapagtibay natin. Meron siyang discernment. Ginawa niya, alam niya yung consequence, pati paraan ng paggamit niya at pa yung kahihinatnan niya at ang epekto sa lipunan, alam na alam niya. Kahit seven years old, dapat manat.
Pagka sinabi po natin kasi ng pananagutan, dapat nagbabayad ka ng kasalanan, hindi lang binasa sa'yo. Hindi yung parang gumawa ka ng isang karumal-dumal na krimen. Ito po ay nakita ko po ito ha, dahil ako po ay kagyat na pumunta sa Camarines Norte nung nirape nila yung batang, uh, ano po ito ha, uh, Senator Kiko ha, magkakaibigan po ito. Yung babae ni Reyna, binidyo nila lahat, pinatay lahat po, binidyo hanggang naagnas yung bata, binidyo. Pagdating po nung, kasama po ako doon ha, nung dinala po doon sa Bahay Pag-asa, ang sabi nung bata, hahantingin ko kayo, sabi doon sa mga, papatayin ko kayo, sabi doon sa mga pulis. Yun po yung,
Ilang, ilang, may, may we know, ilang taon yung, nag, ilang taon yung uh, batang yun?
po, thirteen po.
At ilang taon yung grupo sila, hindi ba?
Grupo po, thirteen, fifteen, yung isa po, uh, sixteen, yung bata pong nilip, nilip nila, thirteen din.
Merong, yes, okay. Ah, kaya ako tinatanong yon dahil yung uh, bitiw na salita ng bata dito sa video na sinasabing ginawa namin ng krimen dahil alam namin hindi kami mapaparusahan ay maling impormasyon.
Opo.
Hindi tama na hindi sila mapaparusahan. At yung mga edad sixteen, fifteen, oo, menor de edad, pero maliwanag sa batas na maaari silang litisin bilang mga uh, nasa hustong gulang na kapag napatunayan na meron silang discernment. At ang katunayan niyan, yung Maguad killings, dahil sila ay menor de edad nung naganap, pero sila ay sixteen at seventeen, sila ay nilitis bilang mga nasa hustong gulang at sila ay nakakulong ngayon.
In other words, hindi tama yung sinasabi na dahil menor de edad, hindi pwedeng parusahan. Dahil yung dalawang involved sa Maguad killings, pinarusahan. Nakakulong ngayon. Yun ang puntong isa. Ayaw nating mangyari ang mga ito. Dapat lang mabigyan ng hustisya ang mga biktima ng karumal-dumal na krimen na galing sa menor de edad. Subalit hindi tama pag sinabing kapag menor de edad dapat pakawalan, number one, dahil pag pinakawalan yan, labag sa batas yan, at dapat parusahan yung mga nagpapakawala ng mga menor de edad na nagkasala. Yan ang batas. Iba ang batas, iba naman ang implementasyon. Yung nagsasabi namang pinakikita yung uh, uh, birth certificate, may pananagutan din ang mga magulang sa ilalim ng batas. At yung mga nagsasabing ginagamit ng mga bata, may pananagutan din sa nasabing batas. In fact, ang parusa dun sa mga gumagamit ay yung maximum na maaaring maging parusa dun sa krimen na isinagawa ng mga bata at ginamit ng mga sindikato. Ito'y madaling sabihin. Parusahan yung bata, ginagamit ng mga sindikato. Bakit hindi habulin yung mga sindikato? Kasi mas madaling parusahan yung bata. Mahirap parusahan yung mga sindikato dahil yun makapangyarihan. Yung bata, vulnerable. Ginamit na ng mga sindikato, exploited na, biktima na dahil ginagamit at kinakasangkapan at mabibiktima ulit ng Estado dahil kailangan silang parusahan at ikulong. Kaya kinakailangan marahil ay balansehin natin. Ah, sa usapin ng unang-una, yun nga ba talaga ang sinasabi ng batas? Mm-hmm. Allow me to read some of the provisions. Parents shall be liable for damages unless they prove to the satisfaction of the court that they were exercising reasonable supervision over the child. Ibig sabihin, may pananagutan ang mga uh, bata, ang mga magulang. Meron ding maliwanag na usapin. Pananagutan ng mga gumagamit sa bata, Section twenty C. Any person who in the commission of a crime makes use, takes advantage of, uh, or profits from the use of children, including any person who abuses his authority over the child, uh, shall be uh, uh, or instigate the uh, commission of the crime shall be imposed the penalty prescribed by law for the crime committed in its maximum period. So kung ginamit sa droga, maximum uh, sentensya sa usapin ng illegal na droga ang is- ipapataw dun sa mga uh, magulang o sa mga adults, sa mga sindikato na gumagamit sa mga bata. Again, ihiwalay natin yung implementasyon ng batas. Kung eh, mayroong mga kakulangan, dapat managot sila. Pero iba naman ang batas mismo.
Opo, katulad po ng sinabi ko kanina, wala po akong ah, nakitang hindi maganda po <laughs> sa batas po na ginawa po ninyo. Sa umpisa pa lang po ng aking talumpati, ay yan na po kagad. Sinabi ko po ay napakaganda. Yun lamang po sa usapin, doon lamang po sa edad. At uh, yun po talaga ang, ah, ang aming ah, intensyon na bumaba po ito. Dahil sa nakita naman po natin, talagang yung mga nakakagawa po ng krimen ngayon ay nasa ganong edad na po. Huwag niyo pong, huwag niyo pong isipin na ang aking ah, ah, amenda ay para guluhin o sirain ang, ang ah, honor ng batas po na yan. Hindi po. Ako po ay isang ayon dyan. Yun lamang pong provision na yun. Ah, kailangan lang naman po talaga nating pag-aralan mabuti dahil sa ngayon po talaga ah, aming ginagalang at mahal na Senador Kiko Pangilinan, iba po kasi ang pinanggagalingan natin. Ah, kayo po ay ah, magaling na abogado. Ah, kayo po ay nasa, medyo ironic lang kasi kayo ang nasa posisyon ng akusado, ako <laughs> naman ang nasa posisyon ng biktima. Ah, pero iisa lang po yung ating uh, mithiin, proteksyon na ng mga bata. Bata. Opo. Pero yung mga nakagawa po ng mga heinous crime, hindi ko po talaga matatanggap na tatawagin nating mga bata ito, mga ito.
Mister President, Your Honor, alam po ba ninyo na yung batas na tinatawag nating R A ten six three zero, ito po yung nag-amyenda sa R A nine three four four na kung saan ay yung pong criminal o minimum criminal responsibility po ay inilagay sa fifteen years old.
Opo.
Alam din po ba ninyo na ang naging basihan kung bakit ito po ay nailagay nga sa fifteen years old, ay ito po ay hinugot sa mga magkakaibang pamantayan mismo ng United Nations. Sila-sila hindi nagkakaintindihan. Eh. Halimbawa po, yung U N Standard Minimum Rules for uh, Administration of Justice o yung Beijing Rules, ano? Yun po walang walang specific age yun. Yun ang mga U N Guidelines for uh, the Prevention of Juvenile Delinquents, yung Riyadh Guidelines, hindi pare-pareho. Sa makatwid yun pong fifteen ay wala naman talagang basihan eh. Pwedeng eight, pwedeng nine, pwedeng ten. Ang, ang pinag-uusapan po kasi rito in the final analysis, Mister President, ay yung kapasidad ng isang bata na gumawa ng isang karumal-dumal, kung kaya niya, kung meron siyang kapasidad na maintindihan niya ang pagkakaiba ng mali at saka yung tama. Yun ang ating pamantayan. Sa makatwid, kung yung bata, kahit na pitong taon lang, ngunit kahit papano mo pagbalik-balik rin ang pangyayari, alam niya ang consequence. Alam niya na darating siya sa ganito eh. Yung consequence ng kanyang magagawang krimen sa kanyang kapwa at sa lipunan, alam na alam niya, kahit sa murang gulang pa lang. Pati yung ginamit niyang pamamaraan kung paano niya isasakatuparan yung krimen, isinasangkot din yun eh. Yung lawak nung consequence na kanyang nagawa, isinasang-alang-alang yun eh. Doon sa discretion na pinauunawa sa atin ng Korte Suprema sa pamamagitan ng paggagawad niya ng guidelines eh. At ang pinakamahirap po, Mister President, Your Honor, alam po ba ninyo ang magpapatunay na yung bata na gumawa ng karumal-dumal na tinatawag nating hinyo, ang burden of proof yung Estado eh. Ikaw ang magpapatunay na meron siyang discretion. Kapag nagkamali ka ng paglalatag mo ng ebidensya, absuelto yung bata. So, so naka, nakapataw pa po, Mister President, sa pananagutan ng Estado kung ikaw ang prosecution, ikaw ang manana. Dapat sana patunayan ng bata, wala pa po akong discretion eh. Ang totoo niyan, hindi ko po kayang timbangin. Hindi ko po talaga alam na ganito po palang mangyayari. So, sasabihin ng korte ngayon, ah, walang discretion ito. Ligtas na naman siya. Ngayon, tutulong po yung social worker. Doon, hindi natin alam kung anong pamantayan na gagamitin ng social worker. Hindi po natin sinasabi, Mister President, Your Honor, na wala pong kakayanan ng social worker. Ngunit napakarami pong isasaalang-alang dun eh. Para talaga mapagtibay mo na walang kakayahan talaga yung batang yun. Na yung kanyang ginawa ay wala pa siyang kamalayan eh. Pero hindi binding sa korte yun eh. In the final analysis, Mister President, Your Honor, ang magpapasya yung korte. O sige, palagay mo.
May discretion, sabi ng korte. Pero sinasabi ng batas ngayon, na yun po yung ninanais niyong susugan, tama naman po kayo ron eh. Eh, ang, ang, ang sinasabi po niya kasi ron eh, kailangan eh, makilala natin kung anong mga consequences. Napakahirap nun eh. At pagkatapos, so sige, napagtibay na, napagtibay na. Hindi po ako naniniwala yung, yung uh, batas sa ngayon ay sapat para dun sa consequence na nagawa ng bata. Napatunayan na na may discretion eh. O sinabi ng batas, o sige, mandatorily you will be confined at the Bahay Pag-asa. Pati nandun eh. Pero yung pong Bahay Pag-asa, rehabilitative po yun eh. Hindi po yung punitive na kagaya po ng mga preso na binabanggit nyo kanina, na kung saan naawa kayo sa mga batang gumawa no, kaya pinaghiwalay po ninyo sila eh. Nandun po ba yung pasilidad na talagang yung bata na nakagawa ng kasalanan eh? Kompleto po ba yung pasilidad? Nandun po ba yung mga psychologists? Nandun po ba yung mga guidance counselor? Nandun po ba yung mga disciplinarian? O yung mga iba't iba pang sektor ng lipunan na merong interes para ma-rehabilitate yung bata na yun? Talaga bang nandun lahat yun? Sapagkat kung wala yung bata, hindi rin may, tatu- may tutuwid yun. Kagaya nga po na sinasabi kanina, Senator uh, Tulfo, eh pabalik-balik yun eh. Recidivist na yun eh. Pero, baka pitong years old. Kamukha po ng example nyo kanina, walong taon lang nakagawa na eh. Sampung taon lang nakagawa. Ano pong ibig nating sabihin dito? Yung modern approach po kasi, Mister President, Your Honor, hindi na po binibigyan ng taon eh. Ang importante, kailangan po makita natin na yung bata, irrespective of the age, meron siyang meron na siyang discernment. Yun po yung batayan. Kailangan lang mapagtibay natin na yung bata sa maraming elemento, mapapagtibay natin. Meron siyang discernment. Ginawa niya, alam niya yung consequence, pati paraan ng paggamit niya at pa yung kahihinatnan niya at ang epekto sa lipunan, alam na alam niya. Kahit seven years old, dapat managot siya. Mister President, kayo po ba'y naniniwala na dapat ganun ang approach natin, Mister President, Your Honor?
Opo. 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 Yan po talaga ang uh, buong-buo po nating paniwala. Katulad po ng uh, nabanggit ko kanina uh, uh, sa amin pong patron. Alam niyo po, Lagi ko pong sinasabi, bakit nawala na sa atin ang youth detention? Dati po kasi may Boys Town po tayo, kung naaalala niyo po, nung araw. Hindi ko alam bakit nawala yan. Advance na tayo noon eh, nandun na tayo eh. Kasi kung sasabihin niyo po sa akin na sapat ba para sa mga nakagawa ng heinous crime, yung dadalhin sa bahay pag-asa, doon po lang ako talaga nasaktan. Sapagkat nung ako po talaga ang saksi niyan sa Camarines Norte, nung dinala yung mga nang-rape at pumatay na nag-video pa doon sa kanilang ginawang rape at ginawa nilang autopsy, hindi po talaga ako makapaniwala. Iyan lang ang gagawin nyo? Diyan sa mga batang yan, ganyan lang i-interviewin nyo. Ni walang, ni, ni anytime pwedeng tumakas dito dahil wala namang kulungan. Ito, yan lang. Ayan daw po talaga ang sinasabi ng batas. At sinabihan pa ako, hanggang dyan lang po kayo. Hindi nyo po pwedeng tanungin, ha? Ako na po yun. Senador na po ako nun. Hindi ko pwedeng tanungin. Hindi ko pwedeng kausapin. Hindi ko pwedeng, wala ho talaga. Hindi daw pwede. Kasi underage sila. So yun lang po ang aking hinanakit. Ang hinanakit ko po, totoo lang, mahal na patron, ay bakit naman dumating tayo sa puntong ito na kapag ang nakagawa ng karumal-dumal na krimen, tatratuhin pa ba natin itong bata? Ibig sabihin, hindi man tayo makaisip po ba ng paraan na tayo gumawa man lang ng, ng uh, youth detention center na maramdaman man lang nung bata na siya po ay nangulungan, hindi na kasama kaming matatanda. Kasi ako po mismo naniwala no na hindi dapat kasama ang matanda. Yun nga lang, nung iniwan namin, nagpaluan, may patay. Ang sinasabi ko lang po, hindi pa rin mainam na itong mga batang to kasama pa rin ng mga matatandang bilanggo. Sana ang pag-usapan na natin ngayon, meron na tayong youth detention center na nandun po nakapaloob na yung sinasabi po nung da, na, na yung umiiral na batas na naando doon yung loob, yung rehabilitation. Dahil kung tatanungin din niyo po ako, nung ako po'y nangulungan, ako din po ang nagdala ng unang-unang therapeutic center sa loob ng Bilibid. Ibang usapin naman po yan dahil sa drugs naman po yan. Nabigyan pa po tayo ng award ng D D B dyan dahil tayo pong naggawa ng rehabilitation dyan sa loob at inabot po yan ni, ni General Binarao. Ang ibig ko lang pong sabihin, naniniwala tayo sa rehabilitation. Pero bago tayo makarating sa rehabilitation, magbayad ka muna ng kasalanan mo. Hindi naman po pwedeng hindi ka magbayad ng kasalanan. Yun lamang po.
Alam ko po, Mister President, ang gusto po ninyong bigyan ng diin ay makilala sana ng bata sapagkat nakagawa nga siya noon at meron nga siyang discernment mong gawin niya yon.
Ay sa sarili niya mapanagutan niya yon.
Opo.
Baka sakaling kahit na murang, sa, sa murang edad niya, Mister President, Your Honor, ay makapagsimula siyang maalala niya na ganun pala.
Kasi kung babalikan ko po nung araw na nakalulusot ako, boss, maniwala po kayo sa akin, hanggang nakalulusot yan, patindi ng patindi.